Magandang araw mga kasari, welcome sa tindahan ni Ening. At ngayong araw ng Sabado ay uh, mag ano kami, gagawa kami ng D I Y na estante. At inuumpisahan ko nang tanggalin ang mga paninda ko dyan. Kasi doon sa kabila, uh, halos wala nang paglagyan doon ng mga garapon na may mga candies. So hindi lahat ng mga candies ay na-display ko at saka doon patong-patong, kaya minsan nahuhulog yung mga garapon ko lalo na pag hindi ako ang nagbabantay. Hindi maganda ang pagkabalik nila sa uh, pinapatungan kasi patong-patong nga. So naisip ko na lagyan na lang ng uh, estante yung nandyan sa harap ng aming tindahan, yung dito sa kabila, kasi para lahat ng mga candies na nakagarapon ay ma-display ko ng maayos at kitang-kita siya sa kalsada. So uh, naghanap si Robert ng kahoy na pwedeng pang D I Y. At nakakita siya ngayong umaga ng kahoy doon sa mga stock namin na mga kahoy doon sa gilid ng bahay kasi meron kami mga kahoy na mga ganyan, yung mga naka-stock lang doon. So nakakita siya ng kasyang-kasya dyan na pwede namin gawin. Kaya ayan, uh, lalagyan na lang namin ng patungan ang aming mga garapon ng mga candies dyan. At marami pa kaming mai, maipatong dyan na mga paninda. Kung mayroon pang madagdag na mga paninda. So yan ang aming pinagkaabalahan ngayong araw ng Sabado mga kasari. At sana maging maganda ang kinalabasan ng aming <laughs> gagawing ano, gagawing D I Y na estante. Pero maganda naman siguro. At yan na naumpisa na namin ikabit yung aming D I Y na estante mga kasari. At alam niyo naman si Robert ay hindi siya masyadong expert na magkarpentero, pero uh, tinatry. At yan na. Ayan ay kung titignan mo parang dinikit lang, pero yan ay nakapatong siya sa hollow blocks. Tapos may kahoy na yung pinaka pinaka uh, nakaano dyan na tawag dito, yung nakadikit na kahoy na dyan din nakadikit yung aming uh, tawag dyan, steel matting. So na, nakapatong yan siya, kaya pinako na lang at hindi naman siya basta-basta na uh, maano, yung parang mag, magluluy-luy kasi nakapatong siya sa hollow blocks, kaya ano yan siya, matibay. Kahit mabigat yung ipatong mo ay okay lang.
Pero kung titingnan mo siya sa video, parang idinikit, hindi yan nakadikit mga kasari, yan ay nakapatong sa hollow blocks.
Yata lang, saka na lang, kabul na mo niya, kabul ayaw. Ya kabul niya, kabul.
At ipinako siya sa kahoy, kaya matibay.
Jadi,
At masaya tayo kasi sinunod niya yung gusto ko na maglagay kami dyan na patungan ng mga garapon. Kasi alam mo naman yan minsan, um, pag ano, uh, magrereklamo na hindi daw niya kayang gawin. Kaya lang ngayon, kinaya niya. Kasi parang masikip kasi yung nandyan, daming, ang daming nakalagay na mga tray na patungan ng mga kung ano-ano. Kaya sabi ko, uh, lagyan na lang namin dyan ng, ano, ng estante na kahoy para maalis doon sa kabilang pwesto yung mga garapon, para da-, lahat doon ay biskwit at saka hindi magkandahulog yung mga garapon kasi minsan yung stick o na garapon nahuhulog, so nababali yung laman. Lalo doon, wala doon, ta-, ano, wala doon takip na plastic. Kasi kung lagyan pa doon ng plastic is mainit naman doon sa loob namin sa sala. Kaya hayaan na lang natin yun na may steel matting siya pero walang plastic. Pero dito sa yan, sa harap niyan ay may naka, ano na plastic, yung P V C na plastic. Kaya uh, hindi nakapasok yung hangin. May hangin lang dyan sa may gate banda. So ayan na mga kasari, na naikabit na ni Robert yung aming istante at <laughs> nag-a-argue pa kami dyan kasi ano nga yung alam mo naman ako, <laughs> ah, reklamador, pero okay na. At inumpisahan ko lang tanggalin yung mga nakasabit dyan kasi tanggalin namin yung isang, ah, yung isang sabitan. Yung na, nakadikit doon sa may steel matting na sabitan, tanggalin na lang yun. Tapos yung dalawang sabitan na lang na magkadugtong, yun na lang yung sasabitan namin ng mga harina, ng mga tuyo, at kung ano-ano pang ibang isasabit. Ah, diba mga kasari, may brilliant idea na naman tayong nabuo ngayon para gumanda-ganda yung ating, ah, tindahan. Kasi ah, araw-araw tinitingnan natin na kung ano ba ang magandang gawin sa tindahan para naman, kumbaga hindi naman sa uh, lahat ng oras ay naiisip natin kung ano ang gagawin natin. So, pag mayroong makikita tayo na pwedeng baguhin, so baguhin natin. Kasi yung doon sa kabila, uh, maano na yun eh, puno na kasi dalawang salamin doon na istante yung nakalagay na puro mga biskwit ang laman. So, wala na akong paglagyan ng mga garapon. Tsaka maano yan sa mga bata yung mga garapon pag nakikita nila na may mga candies tayo, may mga bubble gum tayo, ganun.
Kailangan kitang-kita ng mga bata. So dyan, may upuan yan dyan sa labas. Hindi ko na kasi nabidyohan kasi kanina mainit. Sa susunod kong video ay papakita ko sa inyo ang labas ng ano na yan. So pag nakaupo sila dyan, kitang-kita nila yung mga candy. At yan ang mga kasari ay nililinis muna natin. Pero pag nagkaroon ako ng pera, uh, anuhan ko yan, bilhan ko yan ng wallpaper, yung mga uso ngayon, yung mga adhesive, para naman gumanda-ganda yung hitsura ng kahoy. Babalutin natin ng adhesive na ano, na wallpaper. Tapos yung sa baba na yan, yung hollow blocks, lagyan natin ng foam bricks para gumanda-ganda yung hitsura. Hindi kasi na-finish yung ano namin. Tapos ngayon may ano na, uh, tawag dito, naka, nakaumpisa na tayong maglagay ng mga bagay-bagay dyan. So mahirap na i-finish. So ang iniisip ko na lang, lagyan ko na lang siya ng wallpaper para gumanda-ganda ang itsura ng ating store. At yan na mga kasari, nag ano na tayo, nag-umpisa na tayo magbalik ng ating mga tinanggal na mga paninda dyan. At tuwang-tuwa si Robert kasi maganda yung kinalabasan ng kanyang ginawa. Kasi ma-, mahal mag, ano, mahal magpakarpintero ng uh, mga ganyang klase mga estante mga kasari. Mayroon ka pang kahoy, mag-ano ka pa, magbayad ka pa. Eh dito sa amin, ang isang araw ng karpintero is five hundred. So kung ipagawa pa namin yan, edi mas magastos pa tayo. Eh pwede namang gawin lang.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning As the afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.